Masipag na bata ito, nag-iigib oh. Ano?
Sila dito Warren.
Kilala niyo kumaway ka nga doon? Oo, oh, nag-iigib, di ba? Sipag? Oh. Halika, halika, halika. Isama natin dali. Matagal pa naman. Wala pa. Mamaya.
Aba na kamay.
Magandang hapon po. Ay magtanghalian.
Sila maglalaro.
Sige, maglaba ko. Mas maganda yung pinapanood ko naglalaba. Sige.
Nakalat pa yung mga ano ko.
Sige na. Sige, maglaba ka na. Tutulungan natin. Tulungan kita mag-igib. Ah, guys, ito yung si ano, kilala niyo ba ito si Bibilin? Medyo matagal na ako hindi nakakarating dito sa kanya eh. Eh, minsan kasi pag dumadaan sa bahay, hindi ako pinapansin.
Hoy, pinapansin kita!
Kaya hindi hindi ko na siya gaano ma, kuwan, makilala. Buti nakita ko kanina nag-iigib.
Ah, pinapansin kaya kita.
At kuwan, maglalaba raw siya ngayon, di, ano, para masipag na bata to. Tingnan natin maglaba kung kasi siya maglaba ng ano. Sige, maglaba ka na. O, kagigising mo lang ata eh.
Hindi po.
Ah, si mama mo. Ah, si mama mo.
Umalis.
Si papa mo ay.
Trabaho. Trabaho din po.
Nagtrabaho rin si papa mo. Hmm. Kaya, sa, sa Maria? Nasa Maria si mama mo?
Opo.
Hmm, sige na.
Huwag mong papakita dyan sa taas, ah.
Sige, video mo ka rin.
Wag hindi, wag, be, wag, wag.
Sige, patay.
Nakakaya.
Paikutin mo yung bahay niya doon. Ito yung bahay niya.
Wag, hindi pa ako nakakain na.
Sige, di ba nakabitin? Sige na, uy.
Ay, wag.
Paano ka makakuha ng sponsor pag yung, yung kaya nga, giba-giba mo dapat yan para makita yung bahay mo. Hindi ka rito.
Hindi pa ako gaano nakakaligpit.
Ito si Bibilin, Jibilin. Hindi ka na tama na dito. Ito lang.
Okay naman ay, grabe naman na yan, be.
Ito, itong artista na ito, ang bibigyan mo lang itong artista. Ito artista na ito sa dulo.
Igib lang ako.
O, susundan mo, sundan mo.
Ala!
Sige na, sundan mo lang yun. Yan, sundan mo yan. Dahan-dahan lang para ano.
Hmm. Sino binipicture mo te? Bakit? Yung binibidyo mo dyan? Yun oh. Ay ta. Ito ka oh, malapit, kaunti. Malapit ka dyan, huwag ka naman rin malikot. Gilid mo, hindi ko naman tinitignan ganyan. Dapat yung hanggang paa lang yan, oh, titignan mo.
Nakikialam ka dyan, nagbibiro na salita.
Sa simbahan.
Kainan na nagpapapirmahan, nagpiprint na
Nga naka, naka.
Ang taba mo naman na.
Ba!
Nakikita mo naman.
Deng, nasa si Angel?
Hindi ko pansin eh.
Deng, si Angel. Dito si Angel.
Sige. Wala. Nakita mo ba nag nagbubomba siya? Matinan mo kung ilang oras niyan? five minutes? Wala pa. Sige, sige, ka pa. Ito, susundan mo.
Three minutes pa lang.
Sige, di dyan habang nag-igib ka, susundan mo lang. Para sabihin na mabait na bata.
Wala na, nababain na ako.
Hindi, sige lang.
Oh, ito. Kadulungan. Kaya kaya dyan ang kapilatan ng langit. Bigyan ng palagi.
Wala na kayo kumain doon.
Pwede na. Oh, magkusot ka na para makita ka na.
Assistant ba?
Makita ka na naglalaba. Para nakita ka, para sabi, ay, sipag naman pala ng bata na ito, tulungan natin. Hindi, meron pang, diba? Matalino na, maganda na, artista pa.
Easy.
Hmm.
Hindi ko pa ito nababalawin.
Ano, yung kukusutin mo? Babanlawan pala, kukusutin mo na.
Hindi po, ako si...
Anong gagawin mo dyan?
Kumain ko uniform ko.
Five minutes na.
Five minutes? Kaya mo lang. Para makita yung artista ng dulo. Para may makuha tayo sponsor na magpatayuan ng gripo to, nahirapan mag-igib ay. Patayuan na natin ng gripo dyan. Ito, itabi niya. Para. <laughs> Ano? Oh, nakita niyo ba ito? Nahirapan si Jibilin mag-igib. Baka meron magbigay ng sponsor na pang patayo ng gripo ng tabi niya. Bago yung, yung gripo, yung bahay niya muna. Kaya bigyan natin ng jowa. Yung kalab, kalab team niya.
Sinusukat ko lang ulo mo.
Magiging artista na si ate mo.
Artista na si art, artista talaga si ate niya. Yung uniform mo yan?
Opo.
Oo, oh, kusutin mo yung uniform.
Iwalay ko kasi baka mamantsaan.
Oh, mag maghahawa.
Aha.
Manghahawa ng kuwan. Ito si G B naglalaban ng uniform pang buka. Dapat di ba may pasok kayo nga dapat ano wala no?
Wala po.
Wala po po.
Fiesta? Oo.
Ano po kasi? Boss.
Hmm.
Yes, po.
Fiesta. Cut mo tapos cut mo tapos panibago ulit.